Dahil hindi po sila magkasama at iba't ibang location po sila, mga kaibigan, na ako, iba-ibang gig din ang nangyayari. So, Edward John Barber having nice time with Robi Domingo. Aha, Belle Mariano enjoying the view. Diyan, sa may London, mga kaibigan, with Donny Pangilinan holding her skirt or hem, mga kaibigan, para hindi po lilipad. Next naman, may pa, ayan oh. Ayan oh, may pa close up look itong mga fans ng DonBelle, mga kaibigan. Kung kaya kitang-kita natin po ang mga kaganapan sa London at saka sa Birmingham. Paulo Avelino flying by himself without Kimchiu, syempre. Aha, aha. Habang si Kimchiu ay having her own time naman sa London, mga kaibigan. So yes, kapwa, pare-pareho na po, batch 1 and 2 ay nasa Inglaterra na po, mga kaibigan. And here is yung nangyayari dito sa batch ni na Gary Valenciano, Miss Angeli Pangilinan, Valenciano, aba, with Ogie Alcasid. Oh, nagkita-kita na pala sila.
I just wanted to
Kasi itong alam ko, itong si Ogie Alcasid, ang kasakasama niya ay sila Miss Darla Soler and Miss Yeng Constantino. Ito, binati na nila si Mr. Ogie Alcasid. So nagkita-kita na po ang batch 1 and batch 2 na magkaiba po ang lipad papuntang UK, mga kaibigan. Ang sabi siguro ni Donny, no, when Robbie is saying na iba-iba po ang kanilang recording kumpara kay na batch 2, siguro ay iba-ibang location po. Magkaiba po ang location nila at parang sync broadcast po ang mangyayari. So yes, nagkita-kita na po ang batch 1 and batch 2 sa UK, mga kaibigan. Magkaiba lang po ang kanilang galaan. Aha, makikita mo, magkaiba po ang galaan ni na, ayan, sino to? Darren and Kimchiu having this moment together. May patakbo din, gaya ng patakbo na nangyari kay Donny and Belle. Eh, meron din pong moment ang mag-bestie na si Kimchiu and Darrenespanto. So nakikita na po natin ang mga pangyayari. Ayan, ito man si Kimchiu. Napaka-sexy naman po ng datingan. Ayan. May pa-UOTD talaga itong si Kimchiu sa galaan na ito. And yes, masaya tayo. Nakikita natin ang kanilang mga moments, mga kaibigan, at hindi po, aha, aha, aha. Hindi po sila madamot ng pa-update kasi nga po, bawat kilos nila ay nakikita natin sa social media. And they're still inviting sa mga hindi pa nakabili ng mga ticket. Aha, para po kayo ay makadalo at makapanood, mga kaibigan. So, pasalamat tayo dito sa mga pa-update ng sabi daw dito ng syempre ng mga kapamilya natin, not too typical daw, so I will manifest for the drummer Kimmy and the guitarist Paolo. Ano yun?
Your upcoming If you have to describe your upcoming UK show in just 3 words, what would those 3 words be?
Let's see it.
Not too typical. Yes, to all our kapamilyas here in the UK, I just want to say I hope you get to watch the show this Saturday.
So, yan po. Meron po sila mga pasabog po.
If you have to describe your
Mga kaibigan, para sa ating lahat, nakaabang-abang, aba, Kimmy and Paolo, ano kaya ang gagawin nila para ma-surprise ang kanilang KimPau family dyan sa may London? So, abangan po natin yan habang si Solid Edward naman ay nagsisigaw kung ano daw kaya ba ang pasalubong ni Edward kay Alexa Ilacad. Nako, tiniteam up na ba nila si Alexa kay Edward? Nako, Doti ha. Ikaw yung nag-post niyan, Doti ha, kung ano ang ipapasalubong ni Edward sa kay Alexa. So, yo, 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 yo. Samantala, ang Team Kapamilya ay may pa-update on Ogie's birthday with Miss Regine Velasquez. And itong grupong Ogie and Regine with Erik Santos ay may pa-picture po na pa-update. Habang meron din pong pa-update dito kay Maymayentrata. Ang ganda naman, Inday. Regine and Mr. Ogie with Joshua. Joshua. Aba.
Ang saya naman. May pa-birthday celebration po sila. Aba, sana may pa-video din po. Mamayang konti, mga kaibigan. Gusto rin nating makita yung moment na yan with Maymay Entrata kasi so far ay wala po tayong nakikitang mga update from Marydale Maymay Entrata, but rather ang nakikita natin na pa-update ay itong kay Kimchiu, Darrenespanto, Robi, Donny, and Belle, mga kaibigan. Isa is saying no teleprompter, kaya balik idiot board. Props to the artist and lalo na sa prod team for pulling off this London shoot so smoothly. Happy to know it was light and fun all the way. Oo nga pala, kasi nga yung iba din yung nangyari last time na magkaibang grupo sina Maymay, Robi, Edward, kasama si Piolo and Joshua. And now, magkaiba pong grupo sina Maymay, Joshua, Piolo, kasama si Kyle, mga kaibigan. So, that's very exciting, mga kaibigan, na mga kaganapan na talagang aabangan natin. And let's see saan tayo dadalhin ng Team Kapamilya sa kanilang konsyerto dyan sa may UK. Let's watch this. Happy Girls Are the Prettiest. Belle and Kimi with Robi and Donny. Ayan, nag-umpisa na po silang mag-spiel sa video na ito, mga kaibigan. So yan po ang ating mga pa-update ngayon. Nag-uumpisa na pa silang mag-recording para sa August 30 nila na show. And so sa makita natin ay ginamit nila ang mga streets ng London para sa kanilang mga spiel, mga kaibigan, with different batches or different teams, mga kaibigan. So that's the latest. Alexander Lexter Jules. Aha. Sana mas marami pang update ang makikita natin mamaya. Dito lang sa ating, syempre, pag a-update sa inyo sa mga kaganapan dyan sa Inglaterra po, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po sa inyong lahat.